What's up sa inyo? Ako nga pala si Jasper Santiago at ang vlog natin sa araw na ito ay mga kontribusyon ng Gresya.
Arkitektura. Layunin ng arkitektura ng Greek na parangalan ang mga Diyos.
Ang Parthenon ay isang templong inalay nila sa diyosa nilang si Athena na itinuturing ng mga Athens na kanilang patron. Sinimulan itong itayo noong four hundred forty-seven B C E.
Una ang Doric. Doric ang pinakamatanda at sinuunang estilo.
Pangalawa naman ay Ionic. Ang Ionic ay nagmula sa kanlurang baybayin ng Turkey sa bayan ng Ionia.
Pangatlo ang Corinthian. Ang porma ng Corinthian ay halos kapareho ng estilo ng Ionic. Kilala ito sa estilong akanthos bilang palamuti sa bahagi ng kapital.
Hangad ng mga eskultura ng Greece na lumikha ng pigura na ganap at eksakto lang ang hubog at tanging katiwasayan lamang ang ekspresyon na ipinakikita ng mukha nito.
Ipinakita ng mga Greece ang kanilang galing sa pagpinta ng magaganda nilang palayok. Ang karaniwang disenyo. Ito ay ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagkanta, pagsayaw, pagtulog, pagligo at iba pa.
Dula at panitikan. Drama, isang uri ng palabas sa entablado. Ito ay bahagi ng ritwal sa mga pista alay kay Dionysus, ang diyos ng alak.
Trahedya, uri ng drama na naglalarawan sa pagbagsak ng tao dahil sa pagiging mapagmataas.
Komedya, karaniwang ukol sa pulitika na inilalahad ng nakakatawang pamamaraan.
Epiko, mahabang tula na naglalarawan ng mga ginawa ng bayani. Halimbawa nito ay ang Iliad at Odyssey ni Homer.
Medisina Hippocrates, nagtatag ng paaralan para sa pag-aaral ng medisina.
Hippocratic Oath, sinumpaang pangako ng mga nagtapos ng medisina.
Herophilus, ama ng anatomy. Erasistratus, ama ng psychology. Pilosopiya, ang tatlong pinakamagaling na pilosopo ng Greek ay sina Socrates, Plato, at Aristotle. Herodotus, ang ama ng kasaysayan. Thucydides, History of Peloponnesian War.
Agham, Pythagoras, Pythagorean Theorem.
Archimedes, circumference ng bilog or specific gravity.
Euclid, ama ng geometry.
Aristarchus, nakatuklas na umiikot ang daigdig sa araw at sa sarili nitong aksis.
Eratosthenes, nakagawa ng halos tumpak na circumference ng daigdig.
Unang gumuhit ng linyang longitude at latitude sa mapa ng daigdig.
Democrito, lahat ng bagay ay binubuo ng maliit na sangkap na tinatawag na atom.
At dito na nagtatapos ang vlog na ito. Sana nagustuhan nyo at may naitutunan kayo.